Tuloy lang, tulong, tuloy lang, tuloy ang ating kasipagan. Kaya hanap muna ako ng paraan upang may budget ako mga kabayan. Para may pamasahe tayo sa ating pagtrabaho. Kasi June one, ay July one ay yung pag-umpisan tayo mga kabayan. Kaya ito, hanap muna ako ng pera para magka-budget tayo. Kaya laban lang. Bawal sumuko sa hamon ng buhay. Kasi kahapon, naubusan tayo ng budget mga kabayan. Kaya kahapon parang lalakarin ko ng ano, Bacolod to Murcia mga kabayan. Buti eh, paggawa pa rin si tita. At salamat para may budget ako pag ano, pasok ko na.